Hi guys! Halika kayo dito sa ano, dining room. At nagsisimula na ako maglagay ng mga pangapangalan. Andun pa sa storage yung iba. Ayan, konti pa lang yan. At ilang box yung andun sa storage. Minsan nahihirapan din talaga ako mag-ano eh. Kaya ayoko sana mag-package. Tamad ako mag-package. Eh, syempre, kung andini tayo sa Amerika, gusto din nila ma-experience yung ganun. Kaya ayan, nagsisimula na ako. Yan pa lang ah, wala pa sa 1% yan. Naglalagay ako ng mga pangalan. Ito, Ferrero, oh, Diyos ko. Nilalagyan ko isa-isang pangalan yan kasi pag di mo nilagyan ng pangalan yung mga yan, eh, mag-aagaw-agawan, mag-aaway-away ang mga yan. Kaya eto, nilalagyan ko na isa-isang pangalan, Diyos ko po. Ito pa lang nagagawa ko ha, hindi ko pa nababalot yung box. Hindi ko pa nalalagyan na scotch tape. Kasi, apat na box yun. Kailangan ko muna lagyan ng mga pangapangalan to. Napagod na ako. Pahinga muna kaya ako. Yun, naikwento ko lang. Thank you for watching. Suportahan nyo po ako lagi, ah. Manood po kayo and share. Ilang days na lang, i-announce ko na yung winner. At sana po, keep following nyo po ako and support. At sana ma-experience din natin yung makatulong na nagpapadala sa mga kababayan natin ng box. Hindi lang prices. Maraming pong salamat. Thank you po. Kapagod na ako. Yan pa lang nagagawa ko. Oh. Yan pa lang. Diyos ko, nakakapagod naman ano. Yun na, ikwento ko lang. Thank you po. Salamat po. Good morning, Philippines. Bye-bye.